Mga kaching, ganito kahirap sa amin mga kaching pag panahon ng tag-ulan. Grabe mga kaching, ilang araw na tong umuulan dito sa amin. Grabe, ilang araw na. Talagang simula nung pag-start ng December. November pa lang may nakanaka na, pero ngayon grabe mga kaching. Araw-araw, maghapon talaga, magdamag ang ulan. Hindi na tumitigil, kaya ang baha mga kaching. Lagi panay rin ang baha. Kaya mga kaching yung ilog oh. Tingnan mo. Street na yan, ilang linggo na yan, ganyan ang nangyayari sa ilog. Hindi na humuhupa yung baha mga kaching. Tingnan natin, lapitan natin. Kaya napakahirap, imbis na magtrabaho ka, pupunta ka sa bukid para makapaghanap ng makakain. Wala, no choice. Kundi magtatambay ka lang kasi yung ulan, hindi tumitigil. Dito lang, dito lang talaga. Talagang grabe. Tingnan mo yung baha. Oh. Paano mo ka magkapagtrabaho dyan? Paano ka makapunta sa bukid? Kung ganyan lagi. Oh. Makapunta ka ba sa bukid niyan na napakalaki yung baha? Ilang araw na to mga kaching ganito. Talagang ilang linggo na. Ganito. Ngayon ko lang naisipan na i-video mga kaching kasi nga kawawa. Kawawa yung mga kababayan natin na ano, dito sa bukid na hindi makapagtrabaho. Okay lang sa iba na yung maraming mapagkunan ng pagkain. May mga sabihin natin yan nakaluwag-luwag sa buhay. Ayan, baliwala sa kanila pag ano, yung mga nakapaghanda. Pero katulad namin mga kaching, wala eh, kailangan tayong kumayod para makakuha ng pangkain, pantustos sa araw-araw. Pero hindi ka makapagtrabaho dahil yung ulan, hindi tumitigil. Baha ng baha. Yung baha naman di humuhupa. Ganyan lang lagi. Paano ka makapagtrabaho? Maya't maya to, uulan na naman ng malakas. Yung mga kaching. Kaya kawawa. Imbis na makapagtrabaho ka ng maayos, hindi. Wala. Gutom. Papasma pamilya mo pag ganito lagi. Hindi ka makapagtrabaho. Tingnan mo, baha mga kaching. Oh. Hindi talaga. Hindi talaga umuubra pag ano. Ganito lang lagi.
Ayan, may nanghuli ng mga crablet mga katsing. Ilang araw na to, ilang linggo na to ganito. May nanghuli ng crablet. Kawawa, kawawa pamilya mo pag ganito mga katsing, pag hindi ka makapaghanda sa panahon ng December, November, December hanggang January pa to mga katsing. Kaya kung mayroong magbigay ng opportunity, tulong galing sa gobyerno, talagang ano, napakalaking bagay sa katulad namin mahihirap. Pag mayroong mga ayuda na ipamigay mga katsing, maraming ano, matutuwa sa mga ganyan. Kasi hindi ka makapagtrabaho eh. Ulan ng ulan, pupunta ka sa bukid, paano ka makapunta? Hindi ka naman makatawid sa ilog dyan. Yan, katulad yan, yung bukirin mo nandun sa kabila. Katulad sa bukid namin, nandun sa kabila, tawid ka ng tawid ng ilog. Paano ka makapunta? Hindi ka talaga makapunta mga katsing. Kung ganun ang ano, ganun lagi, ulan ng ulan, araw-araw, ulan, baha. Kaya gutom mga abutin mo mga katsing, gutom mga abutin ng pamilya mo pag ganito. Bukas, mag-update rin ako sa inyo mga katsing, sa kalagayan namin dito pag lagi baha, lagi ulan. Update ko kayo bukas. Ngayon ko lang naisipan na i-vlog, dapat yung mga nakaraang araw pa, binablog ko na sana. Pero ngayon, kahapon, napakalaking baha kahapon. Kawawa mga katsing, kawawa talaga. Gutom mga abutin mo pag ganito, pag hindi ka makahanda. Dapat sa susunod, yung mga natitirang mga sa susunod taon, dapat pag ganun, nakahanda ka na. Para may mapagkunan ka sa loob ng 2 buwan. Yan may nanghuhuli ng mga crablet. Update ko kayo bukas mga katsing. Sa kalagayan namin dito, hindi ka makapagtrabaho. Ulan ng ulan. Lagi baha.